Yes, Miss Asia Pacific, no other than Ganiel Krishnan of T V Patrol.
Ay, oo naman. Akala ko si Alex Brosas yung i-intro mo. Beauty queen. Hi, Miss Ganiel!
Grabe. Hello, hi. Um, first of all, congratulations mo sa buong cast ng The General's Daughter. Um, this question goes to Angel Locsin. So, Angel, um, you did a lot of shows before. From the past talaga, may teleserye na movies. But how is this different from all the, the shows that you did?
Hello po. Um, uh, first, uh, first teleserye ko po sa under Dreamscape. So, yon iba na po sa akin yon. At um, yung makasama ko po ang mga bigating artista sabay-sabay sa isang show, ibang, um, doon pa lang malalaman na, ay, napaka-importante ng teleserye na to. So, kailangan mong mag-step up talaga. At uh, ang dami, sa, kagaya ng sinabi mo, ang dami kong nagawang roles, pero masasabi ko na, I think ito yung pinaka complex, uh, complicated na character na gagawin ko. Mahirap po siya. Actually, mga characters po namin mahirap gawin. Pero fun kasi yung mga ka-eksena ko po, ang gagaling umarte. So nakakakuha po ako sa kanila ng emosyon. <laughs> Ganyan. So, iba po eh. And um, si Direk Manny Palo kasi he's just brilliant. Uh, ang swerte namin na nagkaroon kami ng director na alam niya kung anong gagawin. Uh, al- um, siya, siya kasi yung kaya niya kami i-control lahat. Kasi kahit na anong sabihin namin sa kanya, memorize niya yung script, so hindi na namin siya maloloko. So, alam niya, alam niya kung ano yung gagawin niya sa ba- bawat eksena, kaya ang bilis-bilis din niya mag-shoot, natatapos namin yung schedule namin. Plus, ang gaan din niya katrabaho. Um, sabi ng iba, terror daw si Direk Manny, pero
Ay, super gel! Super gel!
oh, siguro sa, ano, siguro pag may mali ka, ganun, or siguro bad day lang <laughs> siguro sa Direk, pero he's really nice, actually.
<laughs>
Ang bait ni Direk at maalaga siya sa mga tao. Minsan pinapagtatawanan na pag nagwawala siya, pero part niya na yun eh. Parang, mami, hindi, hindi pwedeng hindi, boring. Boring yung set. At umpisa pa lang sinabi niya, walang diva sa inyo ah. Ako lang ang diva. <laughs> Kaya siya lang ang diva. <laughs> Yun.
Perfectionist siya, Jel, di ba?
Happy birthday, Direk!
Perfectionist Jel, no? In the whole cast.
Ah, perfectionist, pero pero hindi siya bossy eh.
He doesn't settle for less.
Bibigyan ka niya ng, like sa amin po, um, hindi siya yung, oh, gawin mo to, ganyan, ganyan, ganyan. Si Direk yung hahayaan ka niya munang ibigay kung anong tingin mong ah, character mo. Tapos siguro pag kailangan mo ng tips, pwede mo siyang kausapin or kakausapin ka niya ng maayos. Sobrang supportive talaga niya at hawakan pa niya yung kamay mo, makipagtitigan pa siya para mabigay yung, yung tamang emosyon talaga.
Okay. Uy, ibang-iba na si Direk Manny dito.
Hindi.
Ikaw pala ang nagbago, Direk, ha?
Birthday niya, inaano ko siya, hindi.
Actually, po?
Ay, sus!
Ay, hindi ko po alam kung ba't hindi hinahawakan yung kamay niyo. Pero, ano, <laughs> opo, pero,
Response?
Ay, ikaw nga mag-handle ng mga ganitong artista.
Eh, kasi the good sa nag-i-enjoy ako.
<laughs> Hindi ka malakas-lakas, Diyos ko po.
Ah, okay.
Alam mo ba yung mga yan, kapag, oh, actors on the set, pag pinagsama-sama mo sila, lahat sila may opinion.
I know.
Lahat sila may gustong sabihin. Kapag talagang mahina-hina ka, Diyos ko po, kalahating araw, puro diskusyon ang mangyayari. Kaya para matapos namin, sabi ko sa kanila, oy, tumahimik kayong lahat.
Collaborative to mga to, di ba?
<laughs> Ito ang gagawin natin. Masunurin naman.
Kala ko tumatawag ka sa mga writer para questionin yung eksena.
Ah.
Charot.
Di ba? Ah, and that's why they're good, no? They're, makita mo naman nila, they're larger than life. Tapos pinagsama-sama mo sila. Di ba? Ang lalaki, ang huhusay, ang tatalino, Diyos ko po, ang iingay.
Yeah.
Kaya kapag talagang hindi, <laughs> well, yun na yun.
Yun na yun.
<laughs>
Direk Mervin, hindi ka, medyo first time mong ganito kalaking cast na makatrabaho.
Sa, sa experience ko as a director, um, ngayon ko lang talaga yung malaking setup, malaking cast.
Oo.
So, na-overwhelmed din ako. And, and
pero si Direk Mervin, ako pati ka na yan. Kasi
mm,
Oo, pero, oo.
nakatrabaho ko pa siya na um, A D pa lang siya ni Direk Rory. Na, siya yung favorite A D ko kasi napaka-organize niya. Tapos ang galing niya makisama sa mga tao. Love siya ng boys, love siya ng mga artista, lo- love siya ng lahat. Pero strict.
First year kasi sa Dreamscape, eh. Direk, no? First time mo?
this is my first time. Saka gusto ko rin ano, i-take tong opportunity na thank you si Sir Deo and the rest of the Dreamscape Group.
Go po!
Salamat po, salamat po for uh, having me in the group. And the cast.
Mahusay.
Thank you.
<laughs>
<laughs>
Oo. Okay. Before the next question, I'd like to, alam mo, grabe niya kamahal ang The General's Daughter.
Yes, partner.
The head of corporate P R is here. Sir Kate Choa, thank you for staying.
Sir Kane Choa.
And of course, our dear friend, acknowledge ko lang, Miss Viana. Thank you, thank you, ha. Miss Viana is right there.